Um, naranasan mo na ba yung nagplano ka ng, alam mo yung sobrang detalyado para sa isang mahalagang bagay, tapos bigla, pff, nasira lahat?
Ah, oo. Oo. Parang pamilyar yan sa maraming Christian mission teams ngayon, no?
Yun nga eh. Kasi yung mga dating paraan daw, yung mga mahigpit na schedule, yung planong akala mo perfecto na, parang, parang di na ata tumutugma sa bilis ng pagbabago sa mundo natin ngayon.
Mm. Totoo yan. Based na dun sa mga ah, material na tinitignan natin, mga sipi galing sa isang aklat tungkol sa mission management, eh kitong-kita na yung mentalidad na, ah, ganito na kasi natin ginagawa dati, ulitin lang natin. Madalas nauuwi talaga sa frustration.
Pagkabigo, tapos pagod yung mga tao.
Oo, pagod yung mga miyembro, tapos parang ang bagal ng pag-usad ng paglago ng simbahan. Yung dating formula, parang hindi na siya magic bullet ngayon.
Kaya sa paghimay natin ngayon, um, gusto nating tingnan kung bakit sobrang critical nung sinasabi nilang adaptability, yung pagiging handa sa pagbabago. Napansin ko rin sa sources, binanggit yung complexity theory at saka agile methodology. Parang galing sa tech world yun, no?
Oo, madalas sa mga startup. Paano kaya to makakatulong para maging um, mas effective yung mga mission? Lalo na sa mga lugar na, alam mo yon, ang daming uncertainties. Ang mission natin dito, intindihin kung paano yung mga hamon e pwedeng maging opportunity pala. Okay, simulan na natin to. Sige, unahin natin yung sinasabi nilang panganib ng rigid planning, yung sobrang higpit na pagpaplano. Inilarawan nga to sa source na parang, parang nagtayo ka ng dam.
Ah, okay. Mukhang matibay.
Mukhang matibay, oo. Pero pagdating nung hindi inaasahang malakas na agos, sabihin na nating pagbabago sa kultura, sa politika, o kahit sa espiritual na aspeto, pwedeng bumigay eh.
At ang resulta, patay. Sayang yung effort, yung resources.
Tapos hindi natutugunan yung tunay na kailangan ng community dun sa moment na yon.
Tama.
Eksakto. Nakakalungkot isipin.
Pero ito yung interesting. Hindi daw to bagong ideya. Tingnan daw natin yung Gawa Kabanata labing-anim. Yung nagpulong yung mga unang leader ng simbahan, di ba? Tungkol sa mga Gentile converts.
Ah, oo, yung sa Jerusalem Council.
Yun nga, imbes na ipilit lahat ng ah, lumang patakaran mula sa Judaismo, pinili lang nila yung mga pinaka-esensyal, yung mga non-negotiables lang kumbaga.
So, nagbigay sila ng leeway.
O, nagbigay ng espasyo para yung ebanghelyo umangkop sa iba't ibang kultura.
Sabi nga, parang ito yung unang sense and respond moment nila eh. Nakinig, umunawa sa guide ng espiritu, tapos nag-adjust.
Parang si Apostle Pablo rin, di ba?
Hmm.
Naalala ko yung sa Gawa sixteen, biglang nagiba sila ng ruta papuntang Macedonia dahil sa vision. Tama. O kaya yung pagtagal niya sa Corinto sa Gawa eighteen, hindi siya nakatali sa original itinerary niya. Tumutugon siya sa kung anong nangyayari at kung saan siya ginagabayan.
So hindi lang basta flexibility yun, no? Merong malinaw na core pero flexible sa mga di-essential. Gets ko.
Magandang pagkasummarize nun. At itong principle na to, may modernong katumbas daw sa mga teorya tulad ng complexity theory. Sinasabi nito na sa mga komplikadong sistema, gaya ng lipunan o simbahan, yung maliliit na bagay, pwedeng magkaroon ng malalaki at di mo inaasahang resulta. Yung parang butterfly effect?
Ah, oo. So, sa misyon, isang maliit na di inaasahang pangyari sa community, pwedeng magpapabago ng lahat kung sobrang kapit ka sa plano mo.
Exactly. Delikado yung sobrang higpit.
Tapos yung agile methodology naman, paano yun pumapasok dito? Galing sa tech yun, di ba?
Oo, galing sa software development. Ang turo ng Agile, imbes na isang mahabang plano, magtrabaho ka sa maikling cycles, mga sprints kung tawagin nila, sabihin nating dalawang linggo.
Okay, anong ginagawa sa sprints?
Susubukan niyo yung isang maliit na bahagi ng inyong approach o plano, tapos kukuha agad kayo ng feedback mula sa community, sa mga tao mismo. Based dun sa feedback at sa nakita ninyo, mag-a-adjust kayo para sa susunod na sprint. Ito yung pag-pivot, yung handa kang lumiko ng direksyon based sa natutunan mo.
Ah, hindi yung isang bagsakang plano for one year. Tuloy-tuloy na learning and adjustment. Oo, tuloy-tuloy. So, ang essence nito para sa'yo na nakikinig, hindi lang to tungkol sa pamamaraan o teknik. Mas malalim pa doon. Isa siyang spiritual posture.
Spiritual posture. Paano yun? Isang disiplina ng um, aktibong pakikinig sa Diyos, sa Espiritu, sa mga tao. Pagpapakumbaba na hindi mo alam lahat at pagsunod sa kung ano yung pinapakita ng Diyos sa kasalukuyan, binabago nito yung tingin natin sa sarili natin sa misyon.
Mula sa pagiging parang inghenyero na may sinusunod na blueprint?
Tama. Papunta sa pagiging parang hardinero. Yung nag-aalaga, nagmamasid, tumutugon sa kung ano yung natural na pinapatubo at pinapalago ng Diyos dun sa lugar na yon.
May mga halimbawa ba to sa sources? Yung mas konkreto.
Meron, meron. May kwento doon tungkol sa Team Alpha. May plano silang maghukay ng balon, pero nung nagka-aberya, dahil sobrang kapit sila sa schedule, nasira lang lahat.
Sayang.
Anong nangyari sa Team Beta? May kinumpara, no?
Oo, yung Team Beta, kapareho yung mission pero iba yung approach. Nagsimula sila sa pakikinig muna sa community, so nung nagkaproblema rin sila sa paghuhukay, hindi sila nataranta, nag-pivot sila.
Ano yung pivot nila?
Tumulong muna sila sa ibang immediate needs ng community na narinig nila nung nakikinig sila. Ang resulta? Mas lumalim yung tiwala sa kanila.
Wow, tapos yung sa balon.
Dahil sa tiwala, nag-emerge yung mga local leaders. Sila mismo yung nakahanap ng mas angkop na solusyon para sa problema nila sa tubig. Hindi na kailangan yung original plan ng team.
Grabe yung difference. May isa pa ata, yung sa Bethel Village.
Ah, oo. Yung team doon, may teaching plan na sila. Pero naramdaman nilang kailangan munang tumigil at makinig. Ang ending, isang community garden project yung nabuo na hindi nila inisip nung una. At yun yung naging tulay para mas lumago yung samahan at pananampalataya doon.
Talagang malaking shift sa mindset. At kasama doon siguro yung pagbabago sa pagsukat ng success, tama?
Oo, malaking bagay yon. Sabi sa materials, hindi na lang daw dapat bilang ng attendees o bilang ng nabinyagan yung tinitingnan. Although importante yon, kailangan din daw tingnan yung um, kalusugan ng mga relasyon na nabubuo.
Yung lalim ng pananampalataya?
Oo, yung paglago sa discipleship, yung pag-angat ng mga lokal na leader, at yung pangkalahatang kagalingan, yung shalom ng komunidad. Ang misyon daw kasi hindi parang produkto na dinedeliver mo lang.
Kundi isang relasyon.
Isang relasyon na pinagyayaman, inaalagaan.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat nito para sa iyo na nakikinig? Para sa akin, ang linaw na pinapakita ng mga napag-aralan natin ay yung pagyakap sa pagbabago, sa kawalan ng katiyakan. Imbes na labanan mo to, yun pala yung pwedeng susi. Hindi lang sa epektibong misyon, kundi pati sa mas malalim na pananampalataya.
Tama. Kasi yung pagiging flexible, hindi pala yon sign ng kawalan ng pananampalataya. Bagkus, pagpapakita pa nga ng mas malaking tiwala sa Diyos na kumikilos sa mga paraang hindi natin kontrolado, hindi natin inaasahan minsan.
Oo nga, no? May point ka doon. At bilang panghuling pagninilay siguro para sa'yo, paano kaya kung itong mga prinsipyong ito, yung pakikinig muna bago kumilos, yung kahandaang mag-pivot o magbago ng direksyon, yung pagtutok sa relasyon higit sa resulta lang, paano kaya kung subukan mong i-apply yan, hindi lang sa organisadong misyon, kundi sa sarili mong mga personal na hamon, sa mga proyekto mo, sa trabaho?
Oo, o kahit sa mga relasyon mo kung saan gusto mong makita ng paglago, ng positibong pagbabago, ano kayang mga bagong pinto, mga bagong posibilidad ang pwedeng magbukas kung hahayaan mo lang ang sarili mong sumabay sa buhay na agos, sa halip na kurutin mo ng sobrang higpit yung sarili mong mga detalyadong plano. Anong sa tingin mo?